Ah, uh, yun mga brad, ah, sa magandang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Muli, ah, uh, meron tayo ngayong kinukutkot or inaayos na isang sasakyan, uh, Nissan Vanette. Uh, nalagitik lang siya lagi pag ini-start. Minsan nakakasampung lagitik. Itong halaman doon. Uh, okay. Uh, may nililinyahan tayong isang ano. Inaayos natin ang wirings ng isang uh, Nissan Vanette. Ang issue nito ay, bali ano to boss na? Patatlong solenoid na ito, no?
Oo, tatlong solenoid na yan.
Ah, uh, ito. Patatlong solenoid na ito. Lagi si Busing nagpapalit ng solenoid kasi iniisip niya ay solenoid ang diferensya gawa ng uh, nalagutok lang siya pag ini-start. Minsan nalagutok lang, minsan nakakasampung attempt na boss, no?
Ah, ginagawa ko, kinakalog-kalog ko pa yan eh.
Yung, yung sasakyan
Para lang <laughs> iniisip ko, oh, baka ako may nagla, naglalak.
baka makuha sa kalog, ano?
Nakukuha naman, yung mga parang naglalak lang na ano, hindi bumabalik.
Uh,
Sabi ko, suspetsahan ko na nga dyan yung ano eh, Bendix eh.
yung uh, ang Bendix, so ayun ay the place. Yung pag ini-start mo ay kwing!
Ay,
Yun ho.
ah, hindi na kumakagat.
Oho, yun ay Bendix. Pagka nalagutok lang ho, ay solenoid. Ang gagawin natin dyan, pagka ganyang issue, lalagyan natin ng relay. Yeah. Lalagyan natin siya ng relay. Okay.
Kaya natin nalagyan ng relay, ah, medyo kapos na yung kuryente na pumapasok sa solenoid. Yan, ganyan oh. Minsan nalagutok lang. Yan oh. Oh. Kagaya ng boss. Hindi na na-start no. Lugotok na lang ng lugotok.
Mm, minsan.
Ang gagawin lang natin dito, lalagyan natin ng relay. Okay? Paano ba na, paano maglagay ng relay? Oh. Pag tayo naglalagay ng relay, uh, itong eighty-seven eighty-seven, uh, ito na po yung gagawin nating start, yung papuntang solenoid eighty-seven eighty-seven. Papunta na po ng solenoid yan. Kayo na mismo nagbabaklas ng starter, boss?
Oo.
Tinatyagaan nyo ha.
Tinatyaga ko na eh.
Mahal din naman ang solenoid, no?
Ha? Ayun, nine hundred yan, mahigit.
Mahal din na. Oh.
Kulang ko na isang libo. So nakakadalawang libo na ako. Yung, eh paano kung yung luma niya ni hindi naman pala defective?
Nakakadan. Oh.
Eh di dalawa na nasayang ko.
Yung oh, okay pa sana yung ano, okay pa sana yung mga tinanggal dito, boss. Okay. Yung galing sa susi na uh, supply, uh, ito na po yun, eighty-six. Yan. Okay, ang thirty, siyang gagawin nating live. thirty po ang gagawin nating live. Uh, manggagaling yung supply niyan sa battery mismo. Siyempre, lalagyan natin ng terminal para hindi nakaipit lamang kung saan. Okay, ito na yung thirty. Ilalagay natin dito sa live positive.
Okay. Yung eighty-five naman, siyang ilalagay natin sa ground. Yan. eighty-five po ay naka-ground na. Okay, sige ho, testingin nyo. Kung papalya pa. Parang mas mabilis ang sikat ngayon ng kuno, no?
Oo, buo na yung kuryente charge.
Uh. Kanina ilang start mo lang, napalya, no?
Oo.
Uh, yan ang kalimitang nagiging sakit ng mga ganito.
Ang masama nun kasi pag namatayan ka sa traffic, bago ka mapa-start, di ba?
Uh,
Tagal, nakakahiya.
uh, uh.
Ah, okay na.
Wala nang palya, no?
Wala na.
Sayang, dapat nadala mo agad sa akin.
Sana.
Makakuha na agad natin. Eh, nakadalawang bili ka na. Mas yung original, di tatlo.
Tatlo.
Oh. Ah, yung mga kabrad, kaya ko nga pala nilagyan ng relay ito sa starter. Ah, nalagitik lang. Lagitik lang ng lagitik. Nakakasampung lagitik minsan bago umandar sa paulit-ulit. Pagka ganun ang issue, ah, medyo kinakapos po yung supply na takbo sa solenoid sa starter. Kaya ang ginagawa natin yan, lalagyan ng relay. Ito. Paano naman maglagay ng relay? Yan. Yung pong thirty, yan po yung main supply. Yung pong eighty-six, ayan po yung galing sa susi, starter. Ah, yung eighty-five, igaground na natin. At yung eighty-seven, eighty-seven, siya na pong papunta doon sa solenoid. Ganyan lang po kadali maglagay ng relay. Boss, ito i-ano ko na lang dito ha, tatago ko na lang dito.
Ah, sige. Ako na mag-aayos nito.
Pero itatago ko yung makikita mo.
Eh, oo, tutornilyo ko na lang pag ano.
Hindi, kahit hindi na, nakaganyan na.
Kahit nakaganyan lang, okay na.
Ah, ayos na.
Oh, sige.
Okay, tapos na tayo. Medyo nakaluwag na si boss. Natatakot kasi siya, baka mamatay sa traffic o mamatayan. Ah, katagal bago umistart. Na sabi nga kanina, may sampung bisis bago umistart, sampung bisis lagitik. Ah, shoutout muna tayo kay Lolo Pogs. Ah, kay Lolo Bogs T V from Surigao del Norte. Shoutout po sa iyo, bossing. Dance T V from Bohol. Juan Manuel Salazar. Shoutout po sa iyo. Kay Vera Cruz ng Mexico. Ayan, Arciado Perez from Negros Occidental. Yan. Kay Tricel Odo Melo from Brazil. Kay Basimas Christos. Ah, ito yata ay Mexico rin ito. Okay. Ah, kay Maria and Orlando Pinos ng Las Vegas, Nevada. Ah, shout out po sa inyo.